Hi there, welcome sa ating YouTube channel, Johonget mga guys, at sa ating podcast, Dawar Dawar. Ito guys, may pakita ko sa inyo guys, yung masjid. Yan. Yung masjid na sa gitna ng disyerto. Pero check natin guys kung anong meron dito sa loob ng masjid. Ito guys, tingnan nyo guys. Oh, yan. Ito yung parang pinaka-altar nila. Yan. Yung mosque dito sa gitna ng disyerto. Yan guys, tingnan nyo yan. Yan. Yan, ito. Diba? O, layo-layo tayo para makita nyo guys yung view. Yan guys, yung view ng masjid dito sa gitna ng disyerto. Tingnan nyo yan guys. Yan. Yan. Kung gaano ba. Yan, ito siya. Pasok tayo guys sa loob. Pero huwag tayo pumasok. Yung camera na lang kasi medyo delikado. Yan siya guys, wasak, sira yung taas niya. Baka malaglag tayo dito. Yan, ganito siya guys. Yan. Yung masjid dito. Saka doon yung prayer nila. Yung pinaka-altar nila guys. Na di ko alam ba, siguro dahil sa katagalan, nasira siguro kasi made in woods lang kasi guys. Tingnan, kahoy lang yung taas niya. Hindi siya, ano, hindi siya, tawag nito, kabilya o matibay. Yan na guys. Yan, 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 yan. Yan ito. Yan yung masjid nila guys. Sa loob. Nandito yung masjid. Maliit lang siya. Nasa gitna siya ng disyerto. Kaya lang, kahoy lang talaga. Yan, kahoy lang talaga siya. Yan, kahoy. Yan. Yan. Hindi siya bakal pala. Hindi siya kabilya. <laughs> Yan, kahoy lang siya guys. Nakita niyo guys, kahoy lang siya. Saka dito yung pag nag-prayer sila, yan na, ito guys. Dito sila. Hindi ako makakalapit kasi baka mamaya biglang gumuho yung masjid. Yan. Dito siya guys. Oh, masarap dito, malamig. Yan yung masjid. Pwede dito. Yan. So, huwag tayong pumasok sa loob masyado guys kasi nga, ay baka biglang gumuho at mahirap na sa sarili natin. Yan, dito siya. Yan na guys. At tingnan nyo guys. Oh. Arabic. Oh, Arabic. Marunong ba kayo magbasa guys? Yan, Arabic siya. Yung dito guys, sa gitna ng disyerto. Yan. Ang ganda niya. Oh. Tingnan nyo, lumayo-layo tayo para makita nyo yung view. Yan guys, yung view niya. Yung sa likod ito. At sa harap ay yan. Yan guys. At sa harap, yan yung masjid. Diba?
Nasa gitna ng disyerto siya guys. Sa gitna ng dito. Siguro yung mga pumupunta dito ay halimbawa ay siguro nagpapastol ng mga kambing, baka o ano klaseng hayop. Dito na siguro nagpapahinga sa masjid na yan. Yan siya, yung masjid. Kaya pag pumunta ka, yung mahirap lang kasi dito guys, pag nagsala ka, syempre kailangan talaga ng tubig. Siguro yun talaga ang problema. Alam niyo naman yung mga Muslim ay bago magsala, naghuhugas sila. Ayun, hinugasan lang ang mga kamay nila, mukha nila, paa nila. Kaya kailangan pa rin yung pagsasala ay nakahugas. Kaya siguro pag pumunta sila dito sa gitna ng disyerto, kailangan din nila siguro ng pagdala ng tubig kasi pero ang number one sa kanila, pag nagsala sila ay kailangan talaga ng tubig guys. Oh, dito naman tayo sa yan guys, kasi wala naman akong ibang content, kaya ito naman i-content ko yung gilid-gilid ng mga gitna ng disyerto. Yan, hindi tayo nakaayos ng ating mukha, hindi tayo nakaayos ng mukha natin, pero okay lang guys, medyo okay naman yung mukha natin, di ba? Yan, oh. O, di ba? Tapos dito nila tinatapon ang kailang mga basurahan. Yan guys, dito yung basurahan nila guys. Yan, dito nila tinatapon sa gitna ng, hindi naman gitna ng disyerto, pero sa mga malalayong lugar, sa mga malalayong tao. Yan, kinakita nyo guys yung mga basura nila. Yan, yung sinirang mga bahay, mga renovation, mga renovate na mga bahay. Kasi nakita nyo guys, puro ito, tingnan nyo. Yan, yung mga tiles nandito. Yan, yung mga renovate na mga bahay, dito lang tinatapon yung mga sira-sira lang, mga tiles na yan. Nakita nyo guys, yan, dito lang tinatapon. Yun guys, oh, tinatapunan lang nila ng mga basura yung ditong parte. Pero okay naman kasi hindi naman siya gaya ng mga plastic. Di ba? Kasi pag plastic, mahirap talaga. Pero may mga, kahit paano may mga plastic pa rin, hindi pa rin maiwasan yung mga plastic dito. Yan guys, oh. Yung mga buti lang ang mga tubig na nandito. Yan. Yan, mga ganyan, yan. Nakita niyo guys. Yan, ito. Dito nila tinatapon. Oh, mga basura. Yan, mga basura dito nila tinatapon.
Yan, mga kahoy-kahoy yan guys. Pag andito kayo sa disyerto, yan, sa gitna ng disyerto. Kasi ito naman yung content ko guys, sa gitna ng disyerto, kasi dito naman ako sa mga bundok ng disyerto ng Saudi, bundok ng Saudi Arabia. Kaya ito naman yung i-content ko sa araw-araw kong pagpo-post na sa YouTube. Yan guys. Wala tayo sa syudad ng Saudi Arabia o sa Riyadh o sa, di ba? Sa Riyadh ay nagpa-party sila doon gabi-gabi, may party doon, may concert. Dito naman ay well, no more guys. Ayan, wala ka talaga ditong kasiyahan kundi sarili mo lang. <laughs> Enjoy mo lang sarili mo dito <laughs> lagi guys. <laughs> Mag-isa ka lang talaga. Yun oh, may ano doon, oh, may lumilipad doon na ibon, pero hindi nyo ata makikita. Ayan guys. Talagang walang tao dito. Kaya magsarap talaga mag-vlog dito kasi walang tao-tao, sarap magsalita. <laughs> Bukas kaya <laughs> mag-suot kaya ako ng magandang damit. <laughs> Mag-ayos sa sarili habang naglalakad kasi wala namang tao. <laughs> Ayan guys. Ayaw ko muna sa loob ng aking kwarto, sa aking studio. Meron akong studio guys. Nakita nyo ba yung aking vlog? Ay, makapag-cute guys. Kasi nag-ayos ako ng sarili ko. Kaya medyo maputi talaga ako dun sa galing ng studio ko. Yan. Ang ganda naman dito kasi guys, tingnan nyo. 'Di ba? Oh, 'di ba? Sarap talaga dito mag-vlog. Yan. Oh. 'Di ba? Pero pag may kasama siguro, 'di ba? Masarap 'yan. Kaya tingnan yung mga puno-puno doon guys. Napakaganda tingnan. Ang cute. Ang cute, 'di ba? Ayan, ang cute. Wow, tingnan nyo guys. Yan. Ang baba ng mga kahoy dito. Ang baba lang, tingnan nyo. Yan. Ang cute tingnan talaga. Sarap sa mata. Yan. Yan guys. Tingnan nyo. Yung buwan nandun pa rin sa taas. Hindi pa umaalis. Kahit yung napakaliwanag na ng araw. Ayan guys, tingnan nyo. Yung mga bato nandun. Yan. Okay, di ba guys? Sarap talaga. Tapos yung mga bahay <laughs> nandun. Makita niyo yung mga bahay doon dyan. <laughs> Dito ako sa gilid talaga. <laughs> Kasi alam nyo, kasi sarap dito maglakad kasi wala ka tao guys. Kasi doon marami may mga tao din, di naman sa maraming tao dito. May mga tao din na kahit paano ay may tao pa rin dito. <laughs> Di ba? Sarap mangangkin talaga ng lupa dito kasi parang walang nagmamayari ng lupa.
Pero pag maganda siguro dito guys yung lugar dito, gaya ng may mga pagkain, may mga prutas. Sarap talaga si talaga dito magmasyal araw-araw kasi, di ba? May mga prutas kang mapipitas kasi wala nga eh. <laughs> Puro lang talaga makikita ko mga damo, mga bato. O doon sa mga previous vlog ko guys, yung unang post ko ay talagang <laughs> puro bato doon, mga <laughs> bato-bato. Bitbit ko lang talaga yung tubig ko. <laughs> Sa kakasupot kasi bumili ako doon sa tindahan kanina. Dumaan ako pagkatapos ko ng jogging. Kaya ito ay pauwi naman kasi ako eh. Pauwi naman ako kaya nandito lang talaga ako dumaan <laughs> sa gilid. Sa gilid guys. <laughs> Kaya, sarap kasi sa gilid dito dahil nga ano, walang tao, walang istorbo. Pero next, punta ako doon talaga guys sa mataas. Mataas na bundok. Masarap pumunta ako doon, di lang ako nag-video kasi kay gusto ko mag-relax, di ba? Mag-imagine, <laughs> mag pangarap doon sa taas ng bundok. Kaya next time ay magbablog ako guys. Thank you so much for watching Johonget dito sa Saudi Arabia. We are out. Peace.